Ipanalangin mo ang iyong kapwa. Mga kapatid, kung hindi ka pa nakakapagbasa ng Bible sa araw na to, hayaan mo na magbahagi ako sa iyo ng isang Bible verse. Ito ang ating magiging daily devotion na kung saan tayo ay magbabasa, magninilay, at mananalangin kasama ang salita ng Diyos. Ang ating Bible verse sa araw na ito ay magmumula kay Santiago, chapter 5, verse 19 to 20. At ang nakapaloob dito ay, mga kapatid, kung may kapatid kayong nalilihis ng landas at may isa namang umakay sa kanya upang magsisi, ito ang tandaan ninyo. Sino mang makapagpabalik sa isang makasalanan mula sa kanyang maling pamumuhay, ay nagliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at nagpapawi ng maraming kasalanan. Mga kapatid, sinasabi ng Panginoon na kailangan tayo ay hindi lang nananalangin sa ating sarili. Bagkus tayo dapat ay nananalangin din sa ating mga kapwa. Kaya kung napapansin ninyo, maraming mga taong nagpe-pray over sa inyo. Dahil isa sa mga kagustuhan ng Panginoon ay ang ipagdasal din natin sila. Lalo na yung mga kapatid natin nalilihis na ng landas at hindi na nila alam kung saan sila pupunta o minsan hindi na nila napapansin na malayo na pala sila sa Panginoon. Kaya tayo nandito upang gabayan ang mga tao na nalalayo sa kanilang landas. Kapatid, kung gusto mong tumulong sa isang tao nang halos wala ka namang ginagawa o maiaabot, ipanalangin mo siya. May nakita kang isang mahirap na naglalakad, kailangan ng tulong, ipanalangin mo. May nakita kang namatayan, ipanalangin mo sila. Kagaya lang din ito ng sinabi ng Panginoon na ganito, pagkakasabi sa Bible. Panginoon, kailan po namin kayo pinakain nung kayo ay nagutom? Panginoon, kailan po kayo nauhaw at kayo ay aming pinainom? Itong verse na to, makikita niyo to sa Bible. Ito ang pinapaliwanag ng Panginoon. Kung sino man ang gumagawa ng mga bagay na ito sa maliliit, ay ginawa niyo na sa akin. Kaya kung kayo man mga kapatid ay nagbibigay ng tulong sa inyong mga kapwa, kayo ay nagbigay na rin ng tulong sa Panginoon. Kung sino man ang nagpakain sa inyong kapwa na nagugutom, ay pinakain niyo ang Panginoon. Kung sino man ang pinainom, pinatuloy niyo, pinatira niyo ng mga walang matirahan, ginawa niyo yan sa Panginoon. Kaya kung ipapanalangin niyo ang inyong kapatid, for sure, papakinggan kayo ng Panginoon.
Kaya kung minsan may umaway sa inyo, ipanalangin ninyo na sana itong taong to na magkaroon ng linaw sa isip. Naway gabayan siya ng Panginoon upang sa gayoy makalimutan niya na gumawa ng masama sa mga tao at hindi na siya makasakit pa. Gayon din ikaw, kapatid. Lahat ng tao na nakagawa sa iyo ng kasalanan, ipanalangin mo, ito ipasa Diyos mo. Nang sa gayon, kung ano man ang kasalanan nila, ay matulungan mo itong maalis sa kanila sa pamamagitan ng pananalangin para sa kanila. Hayaan mo akong i-pray over kita sa araw na ito upang magsilbi ito na gabay sa araw-araw na pamumuhay. Ama naming nasa langit, naway gabayan niyo po ang aking kapatid na ito na nakikinig sa iyong salita at sumasabay sa panalangin na aking binibigkas ngayon. Nawa, Panginoon, ay maturuan mo kaming ipanalangin ang aming kapwa, idalangin ang aming kapwa. Kahit ito'y nakasakit sa amin, kahit ito'y may kasalanan sa amin, Panginoon, naway gabayan mo kami at patnubayan upang sa gayoy maturuan din namin sila, Panginoon, ng mga bagay na dapat nilang gagawin. Panginoon, sabi mo nga po na minsan kung kami ay makakagawa ng mga mabubuting bagay sa maliliit na tao, ito'y ginagawa namin sa iyo. Kung minsan kami walang-wala man, Panginoon, alam mo sa puso namin na ito ay galing sa aming puso, Panginoon. Kami ay lubos at lubos na tutulong sa kung anong ang abot namin makakaya. Galing sa aming puso, Panginoon, na walang hinahantay na kapalit sa kanila. Dahil alam namin, Panginoon, na ang biyaya ay manggagaling lamang sa iyo. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan mo, Jesus. Amen.